Yan is here. Uh, gawa tayo ng video about Season one, which is Season of Growth. Ito yung season ni Ymir na nag-start nung November hanggang end of December. First, season crafting. May dalawang items na unlimited crafting. Which is pwede mo siyang masuot. Nagbibigay siya ng defense, both physical and magic. And then, once na ma-enhancement plus ten mo to, magiging permanent siya. Kasi, pagka plus nine below, mawawala siya after the season, which is on November thirty. Tayo, meron na tayong plus ten, is kumbaga magiging permanent item na natin to. Nandito na yan siya sa items natin. Yun. Next, pag-usapan natin is Season Valhalla. Pangalan is Hall of Growth. Halos same lang din siya sa Hall of Valkyrie. Yun lang, wala siyang Room of Amber. Yung purpose nito is pangdagdag C P, uh, pandagdag ng X P, which is same lang sa Hall of Valkyrie. Kumbaga, magiging two hours per day na yung libre ng, uh, libre na Hall of Valkyrie mo. Next, dito tayo sa Saga. Ayan. Merong dalawang Saga. So, nagbibigay siya ng, uh, growth level, nagpapataas ng growth level. At the same time, meron siyang codex, tapos mga libreng chest para dun sa grail. So, dalawa. Next natin pag-usapan is etong Season Valkyrie. Dito sa Season Valkyrie, mas okay na dito natin tingnan sa story deck. Dito sa Season Valkyrie, pwede siyang ma-pull. Eto sila, mga season exclusive yan. Tapos, hindi na siya mawawala once na ma-pull mo yan. Every kuha mo siya, meron siyang origin of growth na fourteen, which is pampadagdag dito sa growth level natin. At etong growth level natin, wala tayong mapakita, pasensya guys. Meron siyang corresponding buff na binibigay every time na tumataas to.
Dito din sa Desir, meron din siyang mga pools, which is, hanapin muna natin. Eto. Etong Ratatoskr, iba din to sa Ratatoskr na napupull sa normal. Ayan. Dalawa siya. Tapos, dito naman tayo sa Codex. Sa collection. Sa collection, merong tab na pang season. For now, hindi natin alam kung mawawala ba to by the end of season or magiging permanent. Saka hindi lang siya maloot na. Eto, Badge of Growth, makukuha mo siya sa bagong expedition. Meron tayong Kobold King na nagbibigay, guaranteed yung bigay nito. Tapos random lang yung kung ilan. Nabibili din siya sa shop, kaya merong dias, pwede na din. Next is sa directives. Itong directives, para to siyang daily task na tinatapos, may libreng limang count per day, which is fixed na siya. Tapos, pwede tayo mag-recharge gal-, gamit yung directive scrolls. Every tapos ng directive, magbibigay siya ng isang Sprout of Growth. Etong Sprout of Growth, magagamit to siya for collection na nagbibigay din ng growth power. Yan. Since natapos na natin karamihan dyan, magsa-start siya sa one. Ayan. Growth niya plus two, hanggang pataas ng pataas. Ayan. Sa season lang din yan makukuha. Tapos, dito sa collection, lahat ng lugar, merong bagong collection din and items na makukuha per lugar. Ayan. Meron sa T O C, meron sa Rune of Growth, meron sa Folkwang, syempre, meron din sa Labyrinth yan. Dito sa mga canyon, meron din yan. Ayan. Ayan. Sa mga normal maps, makukuha. And then, Yung next naman, ma-search natin is yung etong leaf. Eto leaf piece of growth. Etong leaf piece of growth, makukuha siya randomly nagsuspawn sa mga canyon. Etong Baldigrowth. Baldigrowth of Growth. Kada click mo, meron siyang mga areas. Pero, usually, random siya all over the map. From first floor to fourth floor. Kaya kung gusto nyo na mag-hunt, makakuha mo to. Pero, hindi siya guaranteed na mag-drop always. Yung key natin is magpataas ng growth level. Meron din siya dito sa ranking, season ranking. Ayan. Merong score. Ayan, no. Nalalagpasan na tayo ng mga tropa. Kaya abangan na lang sa next video natin sa mga live para alam natin yung progress ni Yanis. So, thank you for watching, guys. Stay tuned.